So we're here at 88 Seafood Supermarket. Bibili kami ng mga pangrekado sa lulutuin namin. Tara, samahan nyo kami. Chinese na. Baho ah. So, ayan, meron sila ditong parang kiat-kiat. Parang Chinese store to. Ang daming Chinese items. Pero may mga Pinoy items din. Tayo sa mga gulay. Ito nga pala yung pinakamalaking mangga. Mangga.
Hindi naman kinakain.
Ano to? Kumquat. Ah? Paho, han. Baby mango. I think we need this for because we're gonna be cooking alamang. But it's, look at the price. Talong. Nasaan?
Avocado.
Sitaw.
Dapat nag-avocado tayo, ha?
Mag-avocado ka. Oops. Nasaan ang sitaw? Bataw patani. Tsaka, where? We're gonna be using that one, huh? Sitaw ba yan? Yeah. Payat na sitaw. And then, or maybe that one. This. Ano pa nga? Sitaw yan. Ano pa nga? Okra. Where's the okra? May okra ba dito? Ditechiwa.
Naku, hindi ko alam dito kung may alamang. Iba't ibang klase ng gabi. Sweet potato. May talong pa sa atin. Nasaan yung hilaw na alamang? Wala yata dito noon.
Meron lang dun sa ranch eh.
Kaya nga, pangit naman yung ano.
Pakalayo ka pa eh.
Saang ranch?
Ranch siya.
99? Wala ha.
Ano? Ay, hindi.
Wala ngang alamang dito.
Okay lang. Marami nga pala akong sa'yo. Ano ba hinahanap mo?
Alamang na hilaw.
Sa garapon yun.
Kaya nga din eh.
Hindi yan hilaw. Niluto lang daw nila.
Masarap nga yung hilaw. Yan. But it's small.
Bakit naman?
Salted shrimp. But that's it. That's the one.
Yan nga. 15?
Yeah.
1 ounce? Ano na lang natin sa garapon para hindi nila lutuin.
Mas masarap kasi yung luto.
Bagay nga. Ay, wala eh.
Baka din na meron pa. Yun ang gusto ni Uben. Milk tea. But I think it's ice cream. Frozen dessert bar. Longganisa? Ha? You want?
Oo.
Skinless. Balls. Han, tamo may frog.
Saan? Ano yun?
Frogs.
Ano?
Frogs. Nasaan ang frog? Ew.
Nasaan? Nasaan?
Baby here. Dungeness, is it on sale? Oh, 4.99 only.
What?
It's on sale, Dungeness. You want that? A lot of fish. What fish do you want? Han.
Hey.
What's that? Halibut. Walang ano, tulingan, saka galunggong. Oh, seashells. Yeah. Meron din sila dito mga beef.
Okay.
Mga pork. Magkano? Ha? Dini pala ang mga ano. Ah, dini pala mga samgyup.
Oh, I think this one's that strong.
Do you even know what it looks
Yeah. Is it? Yeah, it does.
How do you know?
In San Francisco, maybe he's that maybe there is like a
Han.
These are the kind of things that you can eat and maybe
Yeah, mga pampinas nga to. Yeah, pampinas. May piwi. <laughs> Oishi. Cheese ring. Yan ang cheese ring. Sing-aling. May sing-aling, oh. Sing-aling, aling. Sweet corn. Yan ang mga gusto mo, ah. Yung Fudgee Barr. Fudgee Barr kang gusto ng mga bata. Mahal, ah. Manghihinayang ka sa ano eh. Stick, oh. Kasi walang alamang. Parang hindi na naman makausap ng ayos.
Huh?
Oh. Yung bagoong. Saan ang alamang? Crab paste.
Meron dyan. Hindi yan naman. Anong tawag ba doon? Hindi naman alamang. Bagoong ba o
Aray, hindi ko. Soy sauce pala. Chili and soy sauce. Sate sauce. Yan ang sate.
Parang din pala itong ranch.
Yun na nga. Wala nang alamang.
Oh, walang alamang. Ayun, daming ang mga alamangs. Pero dito tayo sa ano. I-try natin tong hilaw, lulutuin ko. Tapos itong luto. Are, ginari na nga. Nasaan ito binalik mo?
Sige.
Barrio Fiesta. Ano pa? Bagoong. Ayan, may manong sauce pala to. Oh, may manong sauce. Fishball sauce.
Para sa inyo.
Fishball. May luto na yun sa fishball. Bili tayong balls.
Diba, 99.
Wala naman dyan. Meron din dito.
Ah, meron din. Yun ang may reno pala dito.
Kaya nga may reno. Yun ang ano. Corned beef. Mahal ah. Yeah. Wala na. Tapos na. Meron pa tayo. Yan, aring gulaman. Nasaan ang gulaman? Iba eh. Iba ang gulaman. May annatto seed pa tayo doon. May rice, ano na. Hindi to ang gulaman. Para sana ang gulaman, oh. May sinigang mix pa tayo. Hindi na tayo nakapagsinigang.